Marinduque, matatagpuan ito sa gitna ng mapa ng ating bansa. Isang isla na tila hugis puso kaya binansagan itong Heart of the Philippines.
Port of Balanacan, welcome to Marinduque. Wow! Wow! This is beautiful!
Grabe, sobrang stunning ng view. Ipapakita ko rin sa inyo paano ito puntahan kung manggagaling kayo sa mainland Luzon. Pati na rin ang itinerary at expenses ko sa isla na ito para magka-idea kayo if ever gusto nyo rin itong puntahan. Dahil maraming ino-offer ang lugar na ito. Kaya huwag na natin patagalin pa and let's start our adventure here.
Grabe guys, sarap din talaga ikutin itong Heart of the Philippines.
Mamaya pa dapat ako mag-i-intro. Eh, magsusuot ako ng kapote. Dahil pagkalabas na pagkalabas ko lang ng expressway, eh ito, inuulan tayo.
Oh, simula pa lang ang trip natin, eh, may challenge na naman agad tayong kinaharap. <laughs>
Nasa 2 oras rin ako nag-ride sa ulan bago marating ang Dalahican Port sa Lucena City. Madilim pa nang dumating ako dito pero thankful ako dahil huminto rin yung ulan.
Sir, pa Marinduque po.
Tatawid kayo, sir?
Apo.
65 po, may babayaran.
Okay.
Dito ang pinakauna nating babayaran pagpasok ng port, 65 pesos. Dapat nyong itago itong blue na ticket na ito dahil hahanapin yan bago makalabas ng port dun sa Marinduque.
7:30 pa yung next na alis. Maghahantay tayo dito, 5 a.m. pa lang. So mga 2 oras at kalahati pa. Subukan ko muna magpahinga dito para at least pagdating natin sa Marinduque may energy pa tayo para gawin yung loop sa island.
Medyo matagal na hintayan pa, pero nang makita ko ang pagsibol ng araw dito sa port ng Lucena, eh talaga naman ako'y natuwa dahil gumanda ang panahon.
So ayun na guys, may mga nakapila na doon. So ibig sabihin nagpapasok na sila. Kakatapos ko lang kumain and pipila na tayo doon.
Ito yata. Yun. Pasok na pa ako dito. Here we are.
Pagkapasok, dito na natin hihintayin yung nagtitiket. Sa kanya na rin tayo magbabayad.
Lalabas ko na itong bayad ko para mamaya bayadan. Diretso abot na lang.
Alright.
Excited talaga ako dito dahil for the first time, tatawid ako ng ibang isla gamit ang aking motor.
Sa may tulay?
Usually, pag motor ang gamit mo, hindi mo na kailangang pumila dahil tayo talaga ang pinapauna since mas madali isalansan.
Okay na po to? Ah, sige po.
Look at our weather right now. It's looking good. Sana tuloy-tuloy hanggang mamaya. Actually guys, ang nabayaran ko lang dito is 1,080 pesos kasama na yung ticket ko at yung ticket ng motor ko. Akala ko nasa 1,390 something yung babayaran ko pero mas mura pala. I'm not sure kung ano nangyari doon pero yun lang yung siningil sa akin eh. Which is nice dahil mas nakatipid tayo.
Nasa 3 oras na biyahe sa dagat bago marating ang Balanacan Port ng Marinduque.
Alright, we're here guys. <laughs> Woo! Port of Balanacan, welcome to Marinduque.
Clockwise ang gagawin nating loop sa isla. Kaya from Mogpog, ang una nating destinasyon ay ang Santa Cruz para humanap ng kakainan.
Napansin ko dito guys, may mga lumang bahay. Sinaunang mga bahay dito ay nag-exist pa. Ayan o, Santa Cruz. Kain muna tayo dito guys.
Dito ko pala napili kumain sa cute na cafe na ito. And hindi ako nabigo dahil masarap ang food nila dito. Matapos, pinagpatuloy ko ang biyahe papunta sa pinakauna nating spot dito sa Marinduque, ang Torrijos White Beach.
Look at that view! Ayan na, nakikita ko na yung dagat. <laughs> Medyo malapit na tayo sa ating first destination. And Poctoy Torrijos White Beach.
Okay guys, nandito na tayo sa Torrijos White Beach. So iwanan din sa parking mo to, then lalakad tayo papunta doon.
Isa ito sa pinakasikat na beach dito dahil aside sa 50 pesos na environmental fee lang ang babayaran, eh malinis at well-maintained ng paligid. At dahil doon, medyo matao siya. Marami ang naliligo at nag-i-enjoy dito, mapabata or matanda. And note ko lang rin na Monday ng tanghali tayo pumunta dito. Kaya I can imagine that this beach may be crowded on weekends.
Dito pa na tayo sa White Beach. Nag-recommend sa akin yung mga locals na dapat daw natin puntahan dito. May sinasabi sila. Tinatawag nilang pulang lupa. Napakaganda daw doon. So yun yung pupuntahan natin after natin dito.
Okay, tapos na tayo dito.
Ngayon, papunta tayo sa tinatawag nilang Pulang Lupa. <laughs> Let's go! I love Poctoy! <laughs> Alam nyo guys, talagang na-excite ako kapag may nakakausap ako mga locals tapos meron silang nire-recommend na magandang lugar sa place nila tapos wala yun sa itinerary ko. Na-excite ako. <laughs> Kasi syempre, di ba, nirecommend nila yun dahil for sure proud sila na makita yun ng mga taga-ibang lugar. Dito yung papasok sa Pulang Lupa. Anong klaseng view kaya ang naghihintay sa atin sa taas nito? <laughs> Matatanaw ko daw dito yung buong north ng Marinduque. So as you can see, talagang paakyat tong tinatahak natin ngayon. Eto na, malapit na tayo. Wow! <laughs> Can you see that, man? Oh! Solid guys, grabe, ganda. Oh. Pwede ko ba itong akyatin? Parang gusto ko siyang akyatin. Testing natin. <laughs> What? <laughs> Oh, ganda!
<laughs> Nagpapalipad ako ng drone guys. Tapos ayun, ang lalaki ng mga agila dito. So binalik ko kagad yung drone para kasi madagit at mag-crash. But tingnan niyo lang guys, gaano kaganda dito. Napakaganda, solid, <laughs> worth it yung pag-akyat ko dito sa nirecommend sa akin ng mga locals na nakausap ko kanina. Grabe, sobrang stunning ng view.
Sayang guys, sarap sana magpalipad ng drone dito. Pero may dalawang malaking agila, muntikan na talaga. But yeah, nasa mataas naman na tayo eh. Tingnan nyo na lang kung gaano kaganda yung view. Mala may pagkabatanis feels. Tas ayan, may mga baka, may mga kabayo. Anyway guys, pagpatuloy na natin yung loop. Oh, it's not that bad. Mukhang mataas lang pag galing ka sa baba. Pero pag palusong na, carry lang.
From Pulang Lupa, pinagpatuloy ko ang loop papunta sa Barangay Dampulan kung saan makikita natin ang isang seawall.
Grabe guys, sarap din talaga ikutin itong Heart of the Philippines, ang Marinduque. <laughs> Binansagan tong Heart of the Philippines dahil guys, nasa kalagitnaan to ng buong Pilipinas. At the same time, hugis heart din siya. Ngayon, ang ganda ng kalsada dito. Makinis, aspaltado. Unlike doon sa mga dinaanan natin kanina na medyo madumi, madaming mga bakas ng landslide, madaming ginagawang kalsada. Ngayon, sa parting ito, maganda yung kalsada nila, aspaltado, saka makinis. Alright, malapit na tayo dun sa Marinduque Boulevard. Wow! Wow! Alright! This is beautiful! Ganda!
Okay guys, andito na tayo sa Marinduque Boulevard. Wala masyadong tao dito. Pero maganda din. This place reminds me of yung isang sikat din na daanan na parang ganito din batuhan sa Aurora Province. Napaka-chillax. Pa-cool down muna ako dito sandali. Then mamaya mag-proceed na rin tayo. Okay guys, hanggang ngayon wala pa tayong accommodation. <laughs> Pero patuloy pa rin yung pag-iikot natin sa isla. Feeling ko hindi na ganun kahaba yung stretch na kailangan natin lakbayin. Which is good kasi kailangan pa natin humanap ng matutuluyan for tonight.
From Barangay Dampulan, tinuloy-tuloy ko na ang biyahe papuntang Boac, ang kapital ng municipality ng Marinduque, para humanap ng matutuluyan for the night.
Okay guys, nakarating na ako dito kung saan tayo tutuloy for the night. Dito sa Kennedy Page Transient Inn. So ayun guys, ito yung motor natin. At dito tayo tutuloy for the night. Saktong-sakto, may parking. So pasok lang din yung motor natin. Ito yung kwarto. Ayan. So 1,100 yung binayaran ko dito with free breakfast na yun guys, 22 hours. So for me, napakasulit nito. Mas nakakatipid pa sana ako kung may kasama ako. Pero wala eh, solo gaming lang tayo. Pero ang importante is meron tayong papahingahan for the night. Dahil for tomorrow guys, meron pa tayong adventure na parating. Anyway guys, papahinga muna ako dito. Timpla ako ng kape and search ko yung mga gamit ko. And I'll see you later.
Susubukan natin today na pumunta sa isang port dito kung saan ginaganap yung island hopping. So yun yung isang gusto ko talagang gawin dito sa isla na to. Pero dahil mag-isa lang ako, medyo mababa yung chance ko kasi mapapamahal ako kung wala akong mahanap na grupo na pwede kong salihan for the island hopping. So if wala guys, no choice. Siguro hanap na lang ako ng ibang mga pwede pang mapuntahan dito through land lang gamit ang ating motor.
Parang nasa pinakabayan tayo. Ito yung pinakabayan na nakita ko dito. Pinakamadaming establishments. Dito sa Boac. Parang may fiesta dito. Sama-sama sa nutrition sapat. Ah, Nutrition Month. <laughs> Ang cute. Okay guys, confirm. Nanggaling na tayo dito kahapon. So ibig sabihin, successfully nakaikot na tayo ng buong Marinduque. <laughs> Nandito na ulit tayo sa Santa Cruz. So medyo malapit na tayo dun sa port. Ayun lang guys, medyo madilim lang yung langit at may konting ambon. Oh, ayan na. Ang konting ambon lumalakas na. <laughs> Oh no. Biglang lumakas. Sheesh, kailangan sumilong. Lagay natin yung cover nito. Nako po. Dito lang ang madilim eh. Dito maliwanag. Sana sandali lang tong ulan na to. Malapit na tayo guys eh. Oh. 4 kilometers away, 8 minutes na lang. Umulan pa. Okay guys, humina na yung ulan at medyo lumabas na rin yung araw kahit papano. Subukan ko pa rin pumunta doon sa port. <laughs> Tingnan natin kung possible pa ba sa atin yung island hopping today. <laughs> Okay, dito na guys yung papasok sa Buyabod Port. Alright. Here's the port. <laughs> Let's see ano makukuha natin dito. Ayun, oh, maganda naman ang langit dito.
Okay guys, nandito tayo sa Buyabod Port. Magbibihis ako ngayon kasi nakahanap na ako ng mag-island hopping sa atin. So basically, sasali ako sa isang grupo para mas makamura. Ang mahal kasi guys kung ako lang mag-isa. Tapos kukuha ako ng sarili kong bangka. Buti na lang may nag-offer sa akin to join sa isang grupo. Tapos halos kalahati. Kalahati yung matitipid. Hindi tayo sasakay sa bangkang yan. Alright guys, sa ngayon, papunta na tayo sa Maniwaya Island. As you can see, solo ko pa tong bangka sa ngayon. Kasi yung mga guests na makakasabay ko sa trip na to or sa island hopping na to is nandun na sila sa island na yon. Doon sila nag-overnight, so doon sila na manggagaling. Alright. Dito tayo sa Maniwaya Island. So hindi ko alam kung ilang o gaano kami katagal dito. Pero ito lang yata sila. Parang mga accommodation lang din dito. Parang dito kami magstay sa island na to. Pero yung beach nila, parang similar lang sa White Beach doon sa Torrijos.
Ilang minuto lang ay kompleto na yung grupo na kasama ko, kaya agad na rin namin sinimulan ang island hopping. From Maniwaya, pupuntahan naman namin ang Mompong Island kung saan makikita ang Ungab Rock Formation. Pero bago marating yon ay nabighani muna ako sa mga nagagandahang isla na nadaanan namin. Kitang-kita rin ang mga puting mga buhangin. May kalakasan pa nga ang alon nung papunta kami dito, kaya yung iba sa amin ay mga nahihilo na.
Kain muna ng halo-halo dito, palamig. Actually, hinantay namin yung 2 p.m. kasi yun daw yung time na makikita o lulutang yung sandbar.
Mainit pa, oh.
Sige kuya. Diyan ko lang. Yun. Nanaki muna tayo dito sa magandang Pablo Beach. <laughs>
Matapos ay agad na rin kami pumunta sa last destination sa ating island hopping, at yun ang Palad Sandbar. From Mompong Island, babalik kami sa may Maniwaya. Hindi namin ito inuna kanina puntahan dahil lumalabas lang ito pag 2 p.m. na ng hapon. Makikita nyo dito na hindi pa completely nagpapakita ang sandbar dahil maaga kaming dumating. Nakakatuwa ito tingnan pag nasa malayo, parang may mga tao na nakatayo sa gitna ng dagat. At ito pala ang expenses ko dito. For sure, mas makakatipid kayo if group kayo pupunta.